Po, subok po ninyo.
Subok nyo po ang salamin ng paglilinaw.
Lapit niyo po kaunti.
Ah,
Company. Ay, maraming salamat. Malaking biyaya ka sa amin. Hi.
ayan.
<laughs> Hindi namin nakalain talaga
Thank you rin. Thank mm.
Kung nahuli pa sila eh, talaga.
malaking biyaya sa amin to.
Talaga, talaga.
Ay, talagang talaga. Napakaraming salamat po.
Ayan. Oh, ano, ano?
Lalong, lalong gumaganda.
Oh.
Wow! Grabe!
Papasalamat Sir Wakiwak.
Ngayon mo lang naman, <laughs> ngayon mo lang nalaman na maganda pala siya? Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. Yun. So yun mga kabisnes, mga kawaki, kasama ko po si Apin T V Official Vlog. At ito naman si Ernie T V Official. O, pakilala ka muna.
Hello po, good evening po everyone. Ah, lalo-lalo na po sa aming mga mga ka alyado ni Sir Waki, Wakiwak T V.
Subscriber, wag aulyado.
Ayan. <laughs>
Mga ka-akwang, wakiwak, kagwang.
Oo. Kagwang. Akwang, gwapo-gwapo ko eh. Tawagin mo ko akwang. Kagwang lang. Ah, sige. Sige na. Ah, alam niyo mga kabisnes, mga kawaki, handang-handa pa naman siya. Tignan mo naman ang iyang lipstick ko. Mm. Gabalabaga na. <laughs> Tulag ko na yung dudula yun.
Opo.
Sige, bira, biro lang. Joke-joke lang, joke-joke.
Joke-jokes lang po.
O, sige, bira.
Ah, etong gabi na to, napakaswerte po natin. At nag, ang kaganapan ay nandito po ang ating <laughs> idol, Kagwang Wakiwak Official.
Wakiwak. Yan.
Napakaswerte po natin, no? At si Sir Wakiwak ay nandito po. Ito na po talaga, oh.
Mm-hmm.
Oh.
Kasi napapanood nyo doon sa mga vlog ni Ma'am Melinda Official Vlog, no? Si Ken ay namimigay, namimigay tayo ng panay.
Opo, namimigay po tayo.
Siguro, ah, tignan natin kung magkaroon tayo ng time, baka maka Makapagkawang gawa tayo ulit dito kahit na sampung tao lang.
Ay,
No? Bigyan natin ng mga ayuda. Okay lang ba yon?
oo, ay napakalaking bagay po yan at talagang makikita natin na ang unang pinagbigyan natin noon, Kawaki, eh talagang na taos opo, ta taos puso talagang pasasalamat ang na i-feedback sa atin, ano, tuwang-tuwa talaga sila.
Oo. Mm. Okay. Oo. Eh, kung may nakita na ako isa doon, isa banda roon eh. So maghanap pa tayo ng mga taong karapat-dapat talaga na bigyan natin ng yun.
Ayuda.
Bagamat uh, humaharap tayo sa matinding gastusan at sa matinding pangangailangan, pero siyempre, yung ating uh, pagmimisyon, hindi natin babayaan yun.
Opo, patuloy po yun.
Padayon natin yan.
Yes, uh, mga kawakiwak, yan. Tulad ng
Grabe. Dali lang, grabe, may kachat pala siya, napakaganda oh.
<laughs>
Tuloy.
O, ituloy lang. Kaya
uh,
Ah, ganito, mayroon tayong mga bisita dito, yung mga dumalo sa lamay.
lamay.
Ah, dahil sa marami tayong mga salamin, ano, ito yung reading glass. Sila po ay bibigyan natin. Sa ngayon, ito lang muna mabibigyan natin sa kanila kasi ito lang mayroon eh, no? So sana may mga sukat ng salamin sa mata na magkat ano, tugma sa kanila.
Sa kanila.
Oo. So siguro napapanood nyo doon sa mga nauna nating mga vlog, napakarami na tayo nabigyan nitong mga salamin na to dahil sa marami pa ang natira, no?
Dadalo.
Dinala ko dito pag uwi ko para maipamimigay natin dito sa mga uh, kaibigan natin, no?
Dagdag.
Na swerte nila ngayon kasi dumalo sila sa lamay ngayong uh, ngayong gabi. Dahil siyempre maubos din ito, eh, no? Pero ito, bibigay natin to lahat. Hanggat mayroon dyan magkakasya, siguro mayroon pa itong mga mahigit isang daan.
Ay, oo.
So, ibig sabihin, mga isang daan tao pa ang mabibigyan natin kung sakasakali.
Talagang napakaswerte ang mabibiyayaan po.
Oo. So, ito, mayroon tayo ditong isang uh, baganihan, itong tao na important. Uh, kung makikita nyo, yung kanyang palang bigote ay talaga namang uh, ang Rudy Fernandez, no? Ito ay si Mister Bal, ano? Kayo sis, okay lang? Sukatan natin yung mata nyo.
Wow, kinanglan gani.
Eh talagang ito ay galing pa talaga ng Maynila. Dalang, dala po ni Sir Kawaki.
Payag ka ha? Oo, payag ka.
Opo.
So, unahin natin itong dito sa gilid kasi mukhang hindi.
dito, dito, dito.
Nangangailangan talaga.
Ah, diyan ka. Diyan ka na?
Oh.
O, sige.
Dito, dito.
Yan.
Kasi baka humaba pang bigote nito, te. Tingnan ko yung style ng mata mo. Ang mata nito, mga tantalizing ito eh.
Oh.
Siguro marami kang chicks nung panahon ng kabataan mo, no?
Dati, dati.
Dati.
Ah, malam.
Oh, ngayon wala na.
Hindi, kaya mo sinabing dati, nandiyan yata si Commander mo eh.
<laughs> Takot.
<laughs> Nandyan nga.
Shout out po sa mga ka-viewers namin dyan. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong mga pagsubaybay.
So, ang edad mo, boss, mga ilang taon na po kayo ngayon?
Ah, forty-four.
forty-four. So, kung hindi ako magkakamali, at uh, two fifty hanggang three hundred yung sukat ng mata mo. Hanap tayo, ha? Uh-huh. Hanap tayo dyan, Madam Apin. Ayan. four hundred. Hanap tayo ng sukat na magkakatugma sa kanyang mata, mga kawaki at mga kabisnes. Ang dami ng four hundred, ah. Pangtigulang na gid mo yung four hundred.
Yung medyo team lang.
Mm-hmm. Ano na siya? Ah, ah ito.
two hundred.
two hundred seventy-five.
No, titi, tingnan natin.
Testing muna tayo ng two hundred five.
Testing muna natin to. Tapos hanap pa rin dyan ng three hundred. Ito ay reading glass lang. Malinaw lang ah, kapag ka dumukot ka ng pera sa pitaka mo, malalaman mo kaagad kung twenty, isang libo, isang daan yun.
Kunin mo.
No? O kaya magbabasa ka ng cellphone. Okay. Try mo.
Yan, yan. Yan na yun.
De.
Okay, so, sa lagko, oo.
Oh, basahin mo, basahin mo muna.
Ano, anong...
Ah, machat lang ko kay mag kulan ang tatay ni Carlo.
Basahin mo kung mababasa.
Ay, yan, nalita ya.
Na.
Ha?
Ah, lang ginano ko yung ano, vlog, hindi ko na makita gid siya. Oh.
Gamay gid litra.
Ayan, kita mo.
Hmm.
Ay na, hindi mo ma...
Oo.
Ini gagmay nga litra, kita mo na.
Oh, kita ko na siya.
Eh.
Oo, no, ano na siya, ninety-three.
Kita mo na.
Pero pag, pag wala ya, oh, wala gid ya,
Maliwanag. Hindi na.
Dahil lang mo lang
Mm.
hindi man yun.
kaya.
Bisa mo, ko siya.
Pag wala daw ang salamin, hindi na daw talaga niya mababasa.
Hmm.
Hindi na makikita.
Pero pagka...
Hindi mabasa ko ni sa pero la, labo sa ang dagko.
Ay, oo.
Oo. Pero ang diri oh.
Hindi. Pero ito na mabasa to.
Pwede lang na dahil dahil kay malaking salamin na.
So ito, ito mayroon pa dito, sinasabi dito ay out po kay Ma'am Erlinda Official Vlog at saka kay Ma'am E.
Ito.
Oo.
Shout out din po kay Kabusiness Official.
Mm.
Official.
Oo, ano?
Hmm.
Ay, grabe, oo. So, okay na sa'yo yan?
Okay na?
Okay na?
Oo.
Kasi labo.
Okay na, naka, nakasukat na.
Ah, hindi na.
So, sukat na po.
Tugma. Oo.
Oo, tugma po ba?
Okay. Ito, pakiingatan ng salamin na ito.
Oo.
Mga balahibo lang to.
Kasi ang salamin na ito ay nag-travel pa ng napakalayong lugar para makarating dito.
Napakalayo. Oo.
Yan. Ito yung lalagyan.
Dahil sa pagmamahal sa atin ni Sir Waki, eh, talagang kahit ang dami niyang dala, no? Nadala niya talaga ito. Oh, napaka...
Maraming maraming salamat po.
Oo.
Eh, Sir Tito Alvio.
Pasalamatan po natin si Sir Pedro Samonte. Siya ang nag-sponsor niyan eh.
Tsaka maraming salamat po, Sir Joe Samonte.
Sir Pijo.
Oo. Yan.
Maraming salamat talaga.
Salamat po. At saka siyempre si Ma'am Erlinda Official Vlog at saka si Ma'am A. Ano?
Oh.
Ayan. So okay ka na dyan.
Okay na.
Kasi itong mga magagandang nasarapan ko, susukatan ko rin.
Mm.
At itong isang tisoy dito sa harapan natin, bibigyan din natin. Ano?
Urong ka, layo ka.
Oo. Ayan. Ayos.
Hindi, dapat kasama kami.
Te, saan ka na?
Hindi, doon ka na lang banda, hindi.
Okay ka na? Okay. Aha, ilang taon na po kayo, ate, madam? Ha?
seventy-two.
seventy-two ka na?
Oo, kaka-birthday ko lang ng September seventy-two.
Likod.
So, belated happy birthday noong
Ay, wow.
Ah,
Belated po.
September.
September nineteen.
Opo.
Dahil sa birthday mo, akala ko kung eighty-two ka na.
Ay, sus.
Yung pala, seventy-two na.
Salamat.
Anong araw? Tayo ah.
Paano mo nga? Kani ko ka baton.
Bigyan talaga mo, parang mabilis ka sana makakuha ng mga pensyon pag eighty daw, meron na makukuha eh.
Oo, pag eighty.
Oh, salamat. Tani ko lang ko eh.
Oo, tani no? So, sige lang, joke-joke lang tayo mga ka-business, ano, mga ka-apin, saka mga ka-Ernie, ano?
Ayan.
Yan. Ito po, try nyo. Mayroon po ba kayong cellphone? Nahawak dyan, wala.
Ari, ari.
Oh. Ilabas mo ang litra. Sige.
Ay, maliliit po.
Ito, dito, dito.
Para sa bulag.
Maliliit po.
Yan, yan, yan.
Ito, maliit.
Oh, ito, ito. Ito, oh, maliliit ito.
Eh, oh, na, ayan, gusto ko maliliit para.
Oh, uh, tingnan mo yan. Mababasa mo ba yan?
Ari lang, mabasa ko nitong kani.
Para sa baba, hindi.
Hindi na.
Oh.
Lasinger, oh.
Kabit. Oh.
O, sige po, subok po ninyo.
Subok nyo po ang salamin ng paglilinaw. Ah.
Lapit niyo po, kaunti.
Yan.
Ay! Bira. Okay, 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 okay. Huwag mo nang kumpletuhin at eh, baka...
<laughs>
Ah, ang ibig kong sabihin, okay lang Tagalog ako, ah, naintindihan nyo naman. Translate ko na lang sa akin. Kasi yung mga viewers natin, karamihan Tagalog.
Oo.
Ano? Magkasya sa'yo na yan. Ah, yung pagkakinabit mo yung, yung salamin, sige, kabit mo.
Ah, maliwanag.
O, kagaya nito, walang salamin.
Oh.
Nagdikit-dikitan lang.
Ah, nagdikit-dikit.
<laughs>
Sa isang salita, malabo.
Opo.
Ah, malabo
Malabo.
Okay.
masyado.
Oo, hindi niya mababasa.
Pero yan,
Hindi ko mabasa. Pero pag may salamin, ma- ano, maliwanag na, lalaki ng mga
oo. Mm-mm. Mga litra. Ayan. So, lagay natin ito dito. Ah, yung grado ng kanyang mata ay plus uh, three hundred point fifty.
O M P.
Oh, three point fifty, no? So, okay ka na dyan?
Okay na.
Okay na.
Kasi kung hindi ka dyan okay at magbago ang isip mo, babawiin ko na. Oo, pero
Palitan.
Palitan.
<laughs> Babawiin, pero palitan.
Yan.
eh wala na eh. Okay.
Ang ito, bagay.
Ah, si Sis. Ay, may salamin si Sis.
So, Jen? Oh, Mary.
May ara ka.
Tay, tay. Mapano tayo salamin tayo, pasuka tayo.
Sa'yo, May. May.
Libre, bigay.
Ay, ilang taon ka na? Ilang pila ka na gani? Ah, fifty-four ka?
Five four.
Basa ka pa sa gagmay nga litra.
Ay.
Di, di ka lang, karon ka lang.
Eh, dir karon kalo. Dir karon ka lang. Kay may gina-vlog ni na mo.
Eh, try mo nga. Sana ba yung babasahin?
Ayan.
Eh, tingnan mo muna kung nababasa mo yung letra. O, sige, kabit. Ha? Ano, ano?
Dikit, dikit mo ng konti.
Sigurado ka?
Dikit mo ng konti.
Yan, yan.
Yan.
Okay yan.
Reading kasi yan. Reading glass.
Reading lang, ano. Ibig sabihin niya, ulitin ko lang, mababasa mo sa pag ganito kalayo hanggang ganun kalayo. Pero kung malayo na, hindi mo susutin nga, mahihilo ka kasi lalabo yung paningin mo eh.
Pag magbasa ka lang yan.
Eh, ako, bi.
Pag reading glasses yan eh.
Tignan ko, bi. Ako, tignan ko kung, kung maglayo, bi, kung mabasa ko.
Oh, reading na yan. Ay, hindi yan mababasa.
Hindi, hindi mo na mabasa yan. Reading glasses nga yan.
Reading nga eh, reading. Oo.
Hindi magamo na medyo ano na.
Malabo.
Oo.
Ay, lapit.
Pag lapit.
Yan.
Okay.
Lapit mo.
So yun, gagamitin mo lang kapag ka ikaw ay nagbabasa ng cellphone, nagbibilang ng pera, at uh, kinikwenta yung mga may utang sa'yo.
Yan. Yan.
No? Kaya maniningil ka. Ngayon, bibigyan kita ng opsyon. Dahil marami tayo dito yung sukat na four hundred plus four hundred, ano gusto mong kulay?
Yung moto, pila na imo yan, sukat.
four hundred.
four hundred.
four hundred yan.
Hindi, anong gusto mong kulay? Itong opsyon mong kulay, oh.
Dito, pati.
Yan.
Ito, patingin ko.
Hmm.
Ako
Pili ka dyan. Kung saan kulay ang gusto mo. Isukat mo rin. Ayan.
Ay, lumalaw. Mas sanag dito sa diriwaw. Na, sanag, hindi niya tuod yo.
Ang
Ini yung ari yung kay Tuto.
sanag na?
Ari, ari, sanag.
Oo.
Sanag na sa simo?
Oo.
Amo na lang ng imo. Patag ako.
Oo.
Oh.
Kaya lang magdadagdag ka ng tatlong libo.
<laughs>
Ang tatlong libo, wala kay tipin eh.
Laglag.
Naitipin, wala kay dagdag.
Ano, okay ka dyan?
Oo.
Okay na.
Okay.
Oo.
Kunin ko to. Kayo, brother.
Sa'yo, ano?
Ariya, four hundred na.
Hindi masyado.
Ay, ano bang sukat niyan?
Ariya? Ari, four hundred daw.
Itong four hundred.
Ayan, four hundred din yan, ah.
Hindi masyado.
Patingin, tingin, patingin.
Baka hindi. Baka hindi yung four hundred.
Hmm. Baka hindi siya four hundred. Kuha na, akin na, palitan natin.
Mapalitan. Akin.
Oh, wala problema.
Oo, pwede lang palitan ako.
Kasi daw pang teenager
Kung hindi,
Ito, four hundred.
daw po.
kung hindi uh, pwede, ibawiin natin sa kanya. Ah.
Oo.
Ah, namit niya.
Ito, try.
Tingnan mo, Brad. Napakaswerte mo pag tumama sa mata mo yan.
Oh, napakaganda, gandang
Mm.
Ganda yan.
kulay, kulay abuhin.
Gandang kulay.
Mm.
May kuwan pa kasi sa gitna, brad, ah. May, may tag siya sa gitna, kaya, oh.
Get mo ng konti. Yan. Ha?
Ano?
Huwag mo rin kalapit. Oh.
Oh, okay, okay.
Oo, oh, ready nga eh. Re- pang ready.
Nababasa ko.
Oh, alisin mo yung kuwan niya, yung tag niya sa gitna ng mata, oh, kaya siguro sabi mo malabo.
Yan.
Ayan, oh.
Yan.
Akin na, akin na. Eh, kukunin.
Hindi, bag- bago yan. Iba yung malabo kanina. Sabi niya.
Oo nga.
three fifty lang yun.
O, dito natin kapit.
Yan, four hundred.
Oo, oh, four hundred. Sa'yo, sis, uh, Amay, okay na yan?
So,
Oo, oh, four hundred.
ito nga, ma, kuwan pa to eh. Marumi pa, kaya kuwan eh. Linisin mo.
Linisin na lang.
Wala tayong panglinis.
Tissue.
Mm-hmm.
Tissue.
Ay, kuwan na lang daw sa bayo mo, linisin mo.
A few inches later.
What about?
Atag na.
Patag.
Atag.
Tatag na.
Ayan.
Ayun.
So, ano po ang masasabi natin dahil po tayo ay nakakita ng napakalinaw dahil po kay Kawakiwak, ano pong pwede nato, natin maisabi kay Sir Wakiwak?
Ay, maraming salamat. Malaking biyaya ka sa amin.
Ayan. Thank you rin, thank you rin. Si brother.
Da- dahil dyan sa ano niya, Kawaki, dahil daw sa binigay mo dyan, oh, makakapagtrabaho daw siya ng maayos.
Ay, oo, si brother. Ano nga to? Amay?
Roger.
Roger,
Roger.
Roger.
Manaay.
Si Brother Roger ay nagpapasalamat, nagpapasalamat ng lubos kasi ang trabaho niya ay karpentero siya, no?
Entero.
Skilled carpenter po siya.
Hindi makakita sing numero sing ano, metros.
Yan.
Mm. Hindi niya daw makita yung numero.
Dati nung wala siyang salamin, hindi daw po makikita. Ngayon ay nabigyan siya ni Kawakiwak. Ayan po.
Mm.
Laking pasasalamat po talaga niya.
Iyan.
Maraming
Hindi namin
At
salamat.
akalain.
makikita niya na ang mga letra ng metro.
Oo.
Hindi namin akalain
Brad,
Saka hindi ka na ngayon
pagpunta lang kami ng Ramay, nagkaroon kami ng salamin. Ba, maraming salamat. <laughs>
Oo, eh kung kahapon ka pa nagpunta dito, kahapon ka pa may salamin.
Oo. Hindi namin akalain talaga malaking
Mm.
umahuli pa sila eh talaga.
biyaya sa amin.
Talaga, talaga.
Ay, talagang talaga. Napakaraming salamat po.
Ayan. So, hindi ka na ngayon, brother, hindi ka na ngayon madaya ni misis mo.
Ikaw, Boss Martin. Sir.
Mabilang mo na ng gusto yung pera mo.
Ay,
Di ba? Kasi baka magkahawig yung isang libo sa isang daan, di ba? Magkakulay. Oh, hindi ka na niya ngayon madadaya. Diba?
At pag sinuot niya yan, lalong gaganda yung tingin niya sa asawa niya. <laughs> Lalo.
Mm. Ah, ah, eh, sandali lang. Pakitingnan mo nga kung nagbago ang mukha niya kay may salamin ka na.
<laughs>
Kasi para may napanood ako niya na kanya eh, patalastas eh. O ano, ano?
Lalong gumaganda.
Oh.
Wow! Grabe.
Papa, salamat kay Sir Wakiwak.
Ngayon mo lang naman, ngayon mo lang nalaman na maganda pala siya.
Napaka.
Isipin mo kung noon eh, hindi maganda sa paningin mo, pinagtiyagaan mo eh.
Ah.
Lalo na pala ngayon. <laughs> Joke-joke lang mga business, mga kawaki.
Kakaiba parang mahiwaga pala yung salamin ni Kawaki.
Ay, wagang salamin. Ang galing.
Oo.
Oo. Ayos. Eh, sino pa? Mayroon dyan.
Oo nga. Ang liwanag.
Ikaw, Lia. Saan si Lia?
Ano yan? Anong number yan?
Ah?
Mm.
Three,
Pati,
one hundred?
five,
Ah,
pati,
five.
nagsusukat ka ba ng mata?
himay sa mga
Ba?
Hindi, wala na siya.
Mm.
Nagko na yun.
Baka naman. Baka naman dinadaya mo sa doon sa koleksyon sa pera kasi isang libo saka...
Kaya hindi niya na lang papayagang magkaroon ng
Hindi nga, habang mayroon tayo dito.
Kaya ano na
Imposibleng walang grado mata nito.
Gani.
Ilang taon ka na? O, thirty-nine.
Ah, meron, meron.
thirty-nine.
Oo. Oh, Ay, hindi pa masyado.
Halika nga, halika.
Hindi pa nga.
Basahin mo nga.
Eh, sukat mo yung salamin niya.
Hindi, basahin mo muna ito.
Are, ka upo gani siya.
O, ayan. Ayan, patunayan mo na makikita mo. Oo.
Ano?
Sabi sa'yo eh.
Hmm.
<laughs> Sabi sa'yo eh.
<laughs> Malamang mga nasa to.
Kita mo? Oo.
Isuot mo yung isuot mo.
No.
Oo. Baka three hundred pa nga sa kanya balik.
Oo. Yan.
Hmm.
Yeah.
Ha?
Ha?
three hundred. three hundred.
Reading glasses yan.
Gusto ko na ito pamimigay lahat eh.
Gamitin mo ito sa malayuan, mahilo ka.
Oo.
Ba basa lang yan. Basa lang siya talaga.
So nakadalawang four hundred tayo.
Ganun lang.
Ano, galing ano? Kasi marami tayong stock. four hundred, no?
Biruin mo, ang tataas na pala ng mga ano nila, ano?
Marami, no? Oo, mga grado ng mga mata, no?
Grado nila. Biruin mo nga. three fifty, try mo.
Oo.
Wala na ko.
Ibig sabihin, marami na pala tayo na pamimigay, ano?
Oo, napakadami.
Isipin na lang, oh. Marami na pala kami nabigyan.
Napakadami kasi kaninang umaga, napakadaming dumalo dito, ano? Lahat ng kailangan yung binigyan namin.
Oo. Buti may naabutan pa pala kayo.
Oo. Eh,
Dako ito bro.
Oo. Lia, Rika.
three fifteen.
Ay! Bira.
Kanya.
Mm.
Ayan.
Babae, lalaki naman yan eh. Unisex yan eh.
Ayan. Yung violet.
Kwanto? four hundred to eh.
Ah, parang.
Masyado to mapersa. Yung, yung, yung salamin. Hindi, reading lang yan. Ganun lang salamin.
Gini na na yan, basa bala. Ang basa.
Basa, basa.
Ara tayo eh.
Pagtapos mo basa, tanggalin mo na yan.
Wala. Hindi ka nang pasukat ka kay para.
Teka, teka, ilagay mo sa liter, boss.
Ha? Hindi ka na para.
Ayan. Ayan o, nag-chat si Mariela kay...
Hindi, ilayo ang tingin niya eh. Pangbasa lang yan, bro.
Ha?
Ganito lang kalayo yan, pangbasa lang. Agoy.
Hindi mo bukay ko.
Ano?
<laughs>
Ha? O, pasok ka.
Ah.
Si Kwan, si
Laga.
Sana to.
Wala pa na yung guba mata mo.
Makaedad ko
Oh, wala pa. Okay, okay.
Wala na yung cellphone.
last in tao.
Mm. Oh, okay, Brad. Baka four hundred din to si brother. Ay, sa'yo, tinisting niya?
Mm, malabo daw.
Malayo.
Malabo kasi nakatingin siya sa akin.
Hmm, malayo talaga.
Basa, magbasa ka ng ganito lang kalayo, Brad.
Malayo.
Oh, ayan oh.
Reading mo.
Ganyan, oh, ganyan na ang distansya, oh.
Oh, ipasukat mo sa kanya, sis.
Ano nakakuha na ko?
Huwag mo itingin ang malayuan yan, mahihilo ka.
Eh, tilaw mo gani baga, dahil kung kadlakuan, dito akong gawa.
Oh.
Yan, ganyan kalayo lang. Ganyan kalayo, malinaw ba?
Yan. Oh.
Alisin mo yon. Alisin mo salamin.
Alisin mo, alisin mo yung kwan.
Hawakan mo ng ganun kalayo.
Oh.
Ate ako magyapon.
Ha?
Amo magyapon.
Baba, baba. Mababasa?
Baga.
Asa magyapon.
Nababasa mo? Mas, ay,
Ah, tindi pa buga Hindi pa.
Hindi.
wala pa, okay pa.
Okay pang mata niya.
Mm, ilang taon ka na, bro?
sixty-three.
Oh, so okay pa.
Malinaw mata.
Okay pa yung mata mo.
Okay pa.
Huwag mong persahin ko, kaya pipilitin na
Oo.
Lagyan ng salamin.
lagyan. Oh, okay pa yan.
Kasi okay.
Mm-hmm.
May hindi ko pa, hindi pa yung guba.
Okay pa. Mata.
Iya mata.
Sino pang meron dyan?
Hindi pa guba.
Wala na? Si Lourdes nasaan?
Ikaw, Lourdes.
Umuwi na?
Ayan.
Ay, muna niya.
Lalo na sa pera.
Bagsik pa?
Napakabagsak pa.
Na, mayos.
Okay.
So, ayan. Ah, magpaalam na tayo, boss.
Okay, sige, bye.
Oo, kasi nakapamimigay na tayo. So, ngayon, mga kabisnes, mga kawaki, ah, bali ang nabigyan natin ngayon ay tatlong tao, no? Yung nabigyan natin. So, magantay pa tayo, baka may dumating pa rito maglalamay, ay mabigyan pa natin itong iba.
To be continuous naman.
Kasi,
Ayan, lalagyan daw, lalagyan, lalagyan. Yan.
kasi gusto ko nang ma-kwanto, ma-dispose lahat para uh, mapakinabangan na ng kapwa natin, ano. So, ayan, tatlo, ano.
Yung tatlo.
Tulong talaga.
So, imbitahin mo sila, uh, Sir uh, Idol Ernie T V.
Ayan, mga kawaki, sa aming mga ka-viewers dyan. Thank you so much po sa patuloy niyong pagsuporta sa channel ni Sir Wakiwak uh,
Mm-hmm.
Ay, wakiwak.
T V at sa kay Apin Kagwang Official Vlog at sa amin pong mga subscriber, viewers.
Official vlog.
Thank you so much po. Saan man kayo naroroon. Uh, sa daigdig na ito, naway na sa mabuting kalagayan kayo at patuloy na pagpalain ang inyong sambahayan. Thank you so much po at patuloy kayong nagsusuporta kay Sir Wakiwak. Malaking bagay po yan sa mga taong nangangailangan. Hindi lamang po ito at sa mga ibang pong pagkakataon. Thank you so much po.
So, boss, ako nang mag-introduce sa channel mo. Nakalim nabanggit kaming lahat, pero yung kanya hindi.
Ka Ernie T V.
Yes.
Ah, huwag niyo po kalimutan. Ka Ernie T V. Ito po siya.
Yeah.
Yan, yan, yung kanyang channel.
Sikapan na rin siguro ni Kaini na talagang
Oo, kasi nung mag-live kami kagabi, marami nang pumasok sa kanya eh.
Mm.
Oo. So, dati na siyang may channel, medyo maganda na yung takbo ng channel niya. Ang problema, nagkaroon ng siyang Buhay Bukid, Buhay at Kabuhayan channel niya yon. Kaya lang nung mawala na yung kanyang cellphone, hindi niya na mabuksan yung kanyang channel. Kaya simula sa start siya ngayon. No? So, support natin ang Ka Ernie T V.
Thank you po, thank you
Ano?
Opo.
sa Sir Waki.
Tapos, kayo po, ah, Ma'am April.
Ah, okay. Ano, oh, ano, ano po ba ang pinaka the best na pwede niyong bitiwang salita para dito sa, ah, kay Sir Wakiwak? Sa ibinigay niya sa inyo?
Siya ang paraan ng ano ng Panginoon para makatanggap kami ng biyaya na magliwanag ang aming mga paningin.
Ay, galing.
Maraming salamat.
Napaka very good.
Galing, galing, galing.
Napaka very good.
Oh.
Ang husay, ang husay ninyo artista.
Yung talagang sinabi niya, yung nanggagaling talaga sa loob niya. Yan talaga, sis, ang napakagaling
Ah.
Bibilhin pa ba namin to?
talaga.
Ha?
Ano naman eh, sayang din.
Tama po yan. Napakahirap.
Ay, oo nga, mga kabisnes, kagaya, napakarami na namin na nabigyan nito. At lahat sila, hinahanap-hanap nila ito.
Mm.
Hindi ito yung salamin na nabibili niyo sa bangkita ha, na nagkalaga ng isang daan o kaya nagkalaga ng one fifty.
Mm. Opo, hindi po. Mm.
May kalidad po ang salamin ito.
May kala-, may kalidad po.
Hindi ito basta-basta salamin. Talagang may quality siya. Hindi masisira yung mata nyo basta gamitin nyo ng tama.
Tama.
Ano?
Oo.
O yun. Tuloy na.
O sa iyo po, ka bro.
Promote nyo po yung... Oh.
Mm.
Salamat. Nakapamandayin ako ng maayos. Makita ko na.
Ayun. Ang galing.
Ang mukha ni Missus na lalong
Ayan.
Hindi gumanda.
Ayun.
oh,
Okay.
napakagaling.
Salamat.
Oh, hindi lang pala pang ano no, ang purpose ng ano no, pa, hindi lang pang reading, eh lahat pala nadadala pala nito pangkabuhayan, pang labor no.
Oo. Mm.
Bakit?
Panglaban.
Ano, ano ba ang tulong sa mata?
Oh,
Di ba pag mali, madilim yung paningin mo, paano ka pa makakakita ng maganda, pangit, pungit?
iyan talaga. Oo.
<laughs> Biro lang.
Galing, galing, galing.
Oo, ang galing.
Joke lang, joke lang.
Ah.
Ah.
Oo.
Ayan.
So, nahihikayat ako dahil sa napakagandang adhikain na kapag ikay nagbibigay ng talagang uh, share your blessing, opo, kagaya kay Sir Wakiwak, eh talagang kahit sino ang madadaanan niya, No, walang, walang, hindi nag, nag, hindi pumipili ng talagang pwesto or ano.
Tulong. Mm-hmm. Wala.
Basta, once nga makitaan ka niya na pwede kanyang bigyan, dala-dala niya po ito eh. Ay talagang namimigay po siya kaagaran. Oo, walang ano, walang script-script po. Talagang banat bira agad.
Ayan.
Ganon po.
Oo.
At sana po talagang hinihiling ko sana nga ipagpatuloy po kung nasuportahan po natin ang Kagwang Wakiwak Official.
At siyempre, Ma'am Erlinda.
Ma'am Erlinda Official Vlog. Opo, kasi po, ah, no, nung nakaraang month, talagang ang dami nating binigyan na uh, pamimigay bigas, grocery, ganun po, ano.
Si Ma'am Erlinda. Mm.
Ang dami-dami po nating natutulungan. Ang gusto ko sana po ay talagang ipagpatuloy.
Oh, siyempre, tuloy yun, tuloy yun, tuloy.
Kawakiwak, oo. Oo.
Siguro, mag may time na tayo kahit na Sabado kaya Lunes. Basta maghanap tayo ng pwede natin bigyan.
Mm.
Mm.
Oo.
Hindi lang salamin ha, hindi lang tayo doon sa salamin.
Hindi lang salamin po. Opo.
Ah, gusto ko pong malaman mga ka, malaman niyo po mga kawakit, mga kabisnes. Si Ma'am Erlinda ay nung sa panahon na malupit ang gastusan dito sa pamangkin ko na, na ospital, yung namatay din nung nakaraan, malaki rin po ang kanyang naitulong.
Naitulong po.
A few inches later.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kawaki, mga kabisnes, mga ka-Apin T V Official, mga ka-Erlinda, ka-Ernie, ka-Himas T V, at sa lahat po ng mga kasamahan kong kagwang. Uh, maraming maraming salamat po sa mga pag-support nyo dito sa ating channel. Ingat po kayo parati, saan man po kayo panig ng daigdig, aming mga subscriber. Salamat po sa inyong lahat. Shout out po kay Ma'am E. Uh, ingat po kayong parati dyan, ma'am. Sa mga kababayan nating mga O F W na ating mga subscriber, kami ay labis na nagpapasalamat sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi.
Mahal namin kayo. Pinuno kang may